Sumugod sa presinto ang It's Showtime host na si Jackie Gonzaga at kinumpronta doon si Shervey Torno matapos muntikang mapagsamantalahan ang kanyang kapwa-host at kaibigan na si Cianne Dominguez kagabi lang. Ibinahagi ng kapatid ni Cianne ang isang audio ng naganap na komprontasyon sa pagitan ni na Jackie Gonzaga, Cianne Dominguez at ni Shervey Torno. Naganap ito sa loob na ng police station matapos madakip si Shervey. Narito ang nasabing audio.
Hindi nga, kuya. Ano bang gusto mo mangyari? Ba't mo sinundan si Cianne? May balak kang masama talaga.
Wala. Tinanong ko lang pangalan niya, tapos sinabi ko lang ano, kiss ko siya.
Pero para itulak mo yung...
Kiss.
Ha? Hmm. Pero para itulak mo yung pinto.
Ganito, Jackie.
Di nakabukas naman yung pinto, di naman tinulak eh.
Ginanto niya si Cianne. Nang nagganto lang ang, ang liit ng pinto ah.
Ginanon mo siya? Ba't mo siya ginanon?
Hindi, sinabi ko kiss ko siya.
Ano?
Pero di ko naman hinawakan malaki niya. Hindi ko hinawakan.
Eh, ba't mo sasabihin crush mo siya? Adik ka, kuya?
Kiss mo siya, kiss.
Samantala, nagbigay din ng isang official statement ang kapatid ni Cianne Dominguez at inexplain ang full story ng naganap na insidente sa condo unit. Ito yung nangyari bago yung viral video na pagkaripas ng takbo ni Shervey Torno. Contrary sa unang statement ng ama ni Cianne, nakalock pala ng claw guard yung pinto kaya hindi tuluyang nakapasok ng unit si Shervey Torno. Hindi din nahalikan si Cianne at muntikan lang palang paghahalikan, pero totoong nahawakan sa baywang si Cianne ng mahigpit. Ayon sa kanyang naging pahayag, pagpasok niya sa unit niya, may kumatok, sinilip niya, nakita niya tong si Manyak at tinanong name niya. As a noontime show artist, she just told her name dahil marami naman ang gumagawa nito. So, for her, it's normal to be asked ng name. After being asked, she triple locked the door. After a while, someone knocked again. She opened and left the claw guard lock to check. Then she saw this Manyak again. This time, he asked Cianne for her Facebook account, but she refused to give it because Cianne felt sketchy already. She confronted the guy dahil nakita din niya na may wallpaper itong si Manyak na babae. Nagtatanong ka? Girlfriend mo pa ata yung wallpaper mo. Di natinag si Manyak at nag-ask pa nang hahalikan daw niya si Cianne. As the door is secured by the claw guard lock, it can't be easily forced na ma-open. Hinarang ni Manyak ang paa niya sa pinto para di totally masara yet and grab her waist as he attempt to kiss my sister. That's when the chasing started and nahuli siya. Samantala, ayon naman sa mga netizens, mabuti at may situation awareness daw si Cianne Dominguez at nilock niya muna yung pinto ng claw guard bago niya pinagbuksan si Shervey Torno sa ikalawang pagkakataon. Kung hindi daw niya ginawa ito, sigurado umanong napasok na siya sa unit at may nagawa ng masama sa kanya. Maging lesson daw ito sa iba pang mga babae na solo lang nakatira sa mga tirahan nila. Si Shervey Torno ay kasalukuyang nakapiit sa Quezon City. Nagsampa na ng report si Cianne Dominguez sa police station at desidido siyang magsampa ng kaso laban kay Shervey. So ano po ang masasabi nyo dito? Para sa iba pang showbiz update, mag-subscribe at follow lamang po.